Walang malayo o malapit na ring kapag si Damian Lillard na ang may hawak ng bola. Sa lawak at haba ng range ng player na to, samahan mo pa ng mataas na shooting accuracy. Kapag nakuha na ni Lillard ang kanyang pulso, delikado na kahit sino pa ang bumantay. Ngayong nasa Milwaukee na ang superstar point guard, bitbit ni Dame ang skill set na tumatak sa memorya at kinagiliwan hindi lamang ng mga fans sa Portland kundi pati na rin tayo na nasa iba't ibang panig ng mundo. Halina't sariwain natin ang limang halimaw na stat line ni Damian Lillard sa labing isang taon niya bilang isang trailblazer. Mga sandali na nasaksihan natin ang totoong ibig sabihin ng Dame Time. I-breakdown natin ang mga numero kada laro kung saan napabilib tayo ng nag-iisang Damian Lillard. Unahin natin ang performance ni Dame noong February nine, twenty eighteen, ang panalo ng Portland kontra Sacramento sa score na one hundred eighteen one hundred ten. That game, Lillard recorded fifty points, six assists, three steals, eight triples, at ten free throws na walang mintis. eight out of thirteen sa two-point field goal, kaparehas na numero din sa three points area. Sobrang efficient ni Dame sa larong ito at eighty-two percent true shooting. Sa buong panahon niya sa Portland, sampung beses nagtala ng fifty-point game si Lillard. Normal na nga sa ating mga N B A fans kapag nababalitaan natin na umiscore na naman si Dame ng fifty points sa isang laro. Pero ano nga ba talaga ang nagpa-espesyal sa stat line na ito? Dito ka bibilib. Nakuha ni Dame ang fifty points sa eksaktong twenty-nine minutes at twenty-nine seconds. Tama ang narinig mo, hindi umabot ng thirty minutos para makuha niya ang limampung puntos. Lillard already have twenty-eight points at the half. Pero pagdating ng third period, sumabog si Dame with twenty-two points. At the end of the third quarter, fifty points na ang Damian Lillard nyo. Tatlong quarter lang niya tinira ang fifty points na yon sa harapan ng libo-libong fans sa mga taga Sacramento. Hindi na pinasok si Dame sa fourth quarter since tambak naman na ang Kings. Pero kung ipinasok pa siya, there's a big chance na pumalo pa siya sa sixty points o baka mas higit pa. Speaking of sixty points, balikan natin ang production ni Lillard noong ika twenty ng Enero taong twenty twenty. Against the Golden State Warriors, Dame erupted to sixty-one points in an overtime win sa score na one hundred twenty-nine one hundred twenty-four. Bukod dito, double-double performance din ng gwardiya sa kanyang ten rebounds. Samahan mo pa ng seven assists, one steal at eleven triples. Perfect din sa foul line with sixteen free throws made. Sa dying seconds ng fourth quarter, lamang ang Warriors ng tatlo. At the top of the key, Dame goes to the left, made a crossover to the right na sinundan ng isang step back three. Kahit contested ang shot, pumasok ang tira ni Dame at tumabla ang laro papuntang O T. Pagsapit sa mga huling segundo ng overtime, similar situation. Naghahabol ang Portland sa isang kalamangan. And again, hawak ni Lillard ang bola, sumalaksak at nakakuha ng foul. Pumasok ang dalawang free throws ni Dame and Portland wins it at their home court. Apat ang naitalang sixty-point performance ni Dame over his career sa Portland. But this one right here, ipinamalas niya kung gaano siya katinik sa mga clutch moments.
Pero hindi lamang sa sariling home floor delikado si number zero. Ibang klase namang paghahalimaw ang tumambad sa N B A noong March six, two thousand twenty-three kontra sa Detroit Pistons. Portland won that game sa score na one hundred ten one hundred four at triple-double ang stat line ni Dame sa larong ito. Lillard finished the game with thirty-one points, thirteen rebounds, and connected twelve assists sa kanyang mga teammates. Maliban dyan, may tigisa pa siyang agaw at tapal with no fouls committed at the entire game. Swabeng laro para sa isang swabeng manlalaro. Tatatlo lang ang triple-double ni Lillard sa kanyang career. Hindi siya kilala sa triple-double guy or a rebounding point guard. But clearly, this stat line shows na capable ang scoring guard in producing this type of numbers. Ngayon naman, balikan natin ang isa sa mga unforgettable performance ni Dame sa twenty twenty-one playoffs. Nangyari ito sa Game five ng serye kontra Nuggets sa unang round noong Hunyo ng nasabing taon. Tabla ang series sa two two coming to this game. Umiscore si Dame ng fifty-five points, nagtala ng ten assists, humakot ng six rebounds with three blocks and one steal. Pero kung inaakala mo magandang stats na to, may ikagaganda pa yan. Sobrang init ni Lillard sa game na ito that he recorded twelve three-pointers in that entire game. Complete stat line para sa isang crucial na laro. Kasama doon ang dalawang game-tying shots para dalhin ang laban sa overtime at second overtime. Ang labindalawang three points na yan ni Dame ang kasalukuyang N B A playoff record ngayon sa most number of threes made in a single playoff game. Hanep, di ba? For five years, hawak ni Klay ang record with eleven triples. Pero binura ito ni Lillard noong twenty twenty-one sa Game five first round match nila kontra Denver. Just to give you a glimpse kung paano naghalimaw si Lillard, narito ang ilan sa mga highlights. With seven seconds left on the clock sa fourth, Dame make his move for a step back three para itabla ang laro at extend sa overtime. During the one minute mark ng O T, lamang pa ang Nuggets ng walo. Tumira ng tres si Dame to cut the lead into five. With twenty-seven seconds remaining, nagpakawala ulit ng isang tres si Lillard. Another step back three para ibaba sa dalawang kalamangan. Down three with fifteen seconds left sa O T, binaba ni Dame ang bola sa isang five out I S O play. With pure confidence, tumira ng tres si Lillard sa isang turnaround step back shot to force sa second overtime. Although talo ang Portland at kinapos sila sa score na one hundred forty one hundred forty-seven, hindi pwedeng hindi natin i-recognize ang ganitong tipo ng performance ni Dame. Pruweba yan kung gaano ka-deadly offensively ang seven-time All-Star. Dahil kung performance at performance lang din naman ang pag-uusapan, isa na sa di malilimutan at totoong nakakabilib na statline ni Dame ay naganap last February twenty-six, two thousand twenty-three. Sa larong ito, panalo ang Portland sa score na one hundred thirty-one one hundred fourteen kontra Houston. Umiscore si Damian Lillard ng seventy-one points na kanyang career high sa kasalukuyan. Humakot din siya ng six rebounds and dish out six assists. He shot nine out of sixteen sa two points area and made thirteen out of his twenty-two shots behind the arc. Ang thirteen triples din na yan ang pinakamaraming tres na kanyang ipinukol sa isang laro. Wala ring mintis si Dame sa foul line, making all of his fourteen free throw attempts. At eighty percent true shooting, di maitatanggi. Isa na to sa pinakamalupit at pinaka-explosive na offensive performance sa modern positionless era sa N B A.
At kung ikukumpara naman natin ito sa seventy-one point performance din ni Donovan Mitchell, mas mabilis na score ni Dame ang seventy-one points dahil kinuha lang niya ito sa loob ng thirty-nine minutes and eleven seconds while Donovan took almost fifty minutes sa kanilang overtime win. Katunayan lang ito na pagdating sa opensa, mahirap pigilan ang isang Damian Lillard. Paano pa ngayon na magkasama na sila ni Giannis sa isang koponan? May threat na sa inside, may threat pa sa outside. Ngayon nasa bagong kabanata na si Dame ng kanyang karera, panigurado, panibagong records din ang maaari natin masaksihan. Sa limang stat line na ito ni Lillard, saan ka tunay na napabilib? I-komento mo na yan sa ibaba at pag-usapan natin. Make sure to like this video, follow our page and subscribe to our channel. Ito ang Dribble Access, ang access mo sa mundo ng N B A basketball.